Mga kaibigan, ito ang takbo ho ng halalan at kampanya, ano, isa ho sa nagiging kontrobersyal, yun hong mga single mom. Na ayun, kung minsan eh, ang binabanggit nitong, babanggitin ko pa ba yung mga kandidatong ganun, eh, medyo walang pakundangan sa mga nanay o single mom.
Eh, tayo naman po, no, sa Nanay Partylist, kailangan po respeto lang. No? Respeto sa lahat ng kababaihan, respeto sa lahat ng mga kababayan natin, mapabata man yan, matanda, babae man yan, may asawa o wala, single parents. Respeto lang po. No, iyan naman eh, mag-focus lang tayo sa mga programa yung makakatulong po sa mga kababayan natin.
Pero ikaw, paano mo tinatanggap yung balita na dun sa mga ganong senaryo? Naunawaan natin pagkakampanya, gusto natin ngumingiti yung mga nanonood sa atin at kahit papano, ano, na-entertain.
Oo, pero kaya, eh,
Eh, pero kung tampulan ng tukso, pagka ganon.
oo nga, pero sa larangan kasi ng mga pagkampanya, no, meron mga bagay-bagay kasi na hindi pwedeng isama sa biro na nakakasakit ng damdamin at lalo na parang lilitaw na nagdi-discriminate ka at parang medyo binabastos mo, no, ang estado ng isang tao. Eh, meron pong mga hangganan kasi, may limitations, no?
So yun yung mga masamang biro, mga kaibigan. Kaya doon ho sa mga bumoboto, isa rin yan sa ating pong maging pamantayan kung paano po kasensitibo, ano, kung paano yung ayan, pakikitungo ho ng mga kandidato.
May mga limitations yan. Oh, pero sabi ko nga, no,
Oh.
eh, siyempre, ano yan eh, alam mo, hindi pare-pareho.